Mahigit sampung taon nang namaya pa ang aktor na si AJ Perez, subalit hanggang ngayon raw ay nagpaparamdam pa rin ito. Itong binunyag ng ina ni AJ na si Marivek kung saan ramdam pa rin niya ang presensya ng kanyang anak noon raw, kwento ni Marivik na parang nagahabilin ito bago pa man maaksidente. Bago pa man raw itong namaya pa, habang uwi sila ay he was just having fun na nakikitang nagpa-play ng music sa kotse. Labis ang pangihinayang ni Mami Marivec sa panahong nakakasama pa sana si AJ. Sobrang namimiss na raw niya ito at sana ay kasama pa rin nila ang kanilang anak in flash, Subalit sa oras na siya'y malungkot, ay nararamdaman niya ang presensya nito na tila ba'y naroon lamang at comfort siya. At sa pamamagitan ng pagpaparamdam at mga mensahe ng kanyang anak, naniniwala si Mami Marvick na hindi pa rin sila iniiwan ito lalo na sa panahon na kailangan nila ng gabay. Si AJ ay pumano noong April 11, 2011 sa si isang aksidente kung saan 18 anyos pa lamang ito noon. Yan ang ating entertainment news. Alex Foraka, The RMN.